So ayun, mga Katotski, bali papunta tayo ngayon sa Cebu City. Bali kukuha tayo ng dugo ng papa ko, itong lagayan. Dito tayo ngayon sa Cebu Provincial Hospital sa may Balamban. Ayan oh. Ayan. Bali ngayon, kukuha ko ngayon ng dugo doon sa Sotto Medical Center sa Cebu City. Medyo malayo-layo yung babiyahe natin ngayon. Magbumotor lang ako, kasama ko yung pamangkin ko. Kasi pag nagbubus pa kami, baka anong oras na kami makarating doon sa Cebu City. So ayun. Asa man natin butang niyang ano?
Madala
Ibutang na dahil sa sulod ang papel be. Basi
Wala.
Mawala. Oh, daga man helmet.
Ay, hindi na pwede Cebu. Takpan kasi na.
Di na pwede Cebu, no? Dapat kimbilin talaga to ani sa taas, no?
Ang helmet.
Para butang ta atong mga gamit ba?
Doon. Ini ba? Ah, pwede naman ni Dres tubangan.
Uy, kami napatag ano, oh, ari oh.
Tubangan na ni butang oh.
Ha?
Pwede na sa tubangan.
Ay, sige.
Butang na sa tubangan diri.
Dire oh. Hindi kay igo ni.
Kaya ara pa na ipa-careful dira nga ano, basta may
Ay, butan tayo higot. Ay, ito may tali pala oh. Sakto. Sige. Good.
Oh, pwede gid eh.
Na.
Oh. Ara pa din eh.
Dira na lang na.
Butang na helmet ah.
Oh. Oo. So ayan, bali kami ay lalarga na muna.
Doon sa Cavite. Bundok din tayo dito na lang.
Ano yung mga baligya,
Galing oh. Yung bundok eh. Nilagyan ng ano, sinimento. Ayan oh, sinimento yung bundok. Para siguro hindi mag landslide, no?
Oo. Iwas landslide.
Nilagyan ng mga screen. Oreza Mountain Town. Ano pala dito? Yung mga pasyalan dito.
Lagi nyo nakabiyahe diri kay mingaw man gud ang mga bus ba. Mingaw.
Gusto ko rin magbiyahe dito.
Oo.
Ako na nga, mao na akong gusto.
Mingaw siya tapos ano, alas economy.
Okay, kaysa dito ka gusto sa daghang kayo mga sakyan na
Oh, dito diri. Keep right, galit, keep right.
Asa man ta diri? Keep right, oh. Oh, ang ganda!
Pogs.
Nakakamiss to ah. So ayan mga katotski, yan. Ito yung bundok dito sa ano, sa Cebu. Bale nanggaling kami dito sa ano, sa area na to. Galing kami sa ano, sa Balamban. Papunta kami ngayon ng Cebu City. Bale dito kami nag shortcut sa ano, sa bundok. Ganito pala yan dito kaganda yung lugar na to. Yan. Oh, nag ano rito, nagpapags. Yan oh, grabe yung pags oh.
Bali, nandito tayo ngayon sa DOH. Bumili ako ng dugo para dun sa papa ko kasi kailangan ng salinan sa ng dugo ng 6. Ngayon nasalinan na sa ng 2 bag. Bali, 4 na bag pa ang kailangan. Kaya galing kami sa Balamban, Cebu. Pumunta kami rito sa Cebu City. Napakalayo. Ilang oras ang travel. Ngayon, nandito na ako ngayon sa DOH. Ang nangyari kasi dito, pupunta ka pala muna sa DOH, tapos pupunta ka na naman, pagkagaling mo rito, pupunta ka sa Vicente Sotto Hospital. I-ano pala yung dugo mo, dugo ng papa ko doon, ipapareha, kung may kapareha. Pag naaprubahan na doon, tatakbo ka na naman ulit pabalik dito sa DOH, dito sa may seaside, sa may SM. Medyo malayo ang biyahe. Ngayon, dumating kami rito kanina alas 2, ng oras na, mag-alas 9 na ng gabi. Ang tagal ng process doon sa may Vicente Sotto. Kaya ngayon, babiyahe, pagkakuha nito, babiyahe na naman kami ng Toledo. Medyo may kalayuan sa may Balamban. So, ayun, magbayad na tayo ngayon doon ng para sa dugo. Bali, antay ko na lang kasi nilalagay na doon sa ice bucket para sa aming pag-travel. So, ayun.
Okay na ni sir, ini ka sir. Hello sir sa laboratory sa inyong hospital, sir, ha.
Oh, sige, Oh, asa man itong main office nito sa ano?
At sa Crown Agency, sir, kanang Department of Health yun.
Crown Agency.
If ever mag-need lang mo sa official gid nga resibo.
Oo, babalikan
Pero kada siya patunay na lang nakabayad na mo kana nasa luyan.
Mm.
Thank you.
Salamat. So, ayun, bali mga katotski, bali sisibat na naman tayo ngayon. Tatravel na naman tayo ng mga 3 hours. So, napakalayo ng biyahe papuntang Balamban, Cebu. Ngayon, dapat doon kami dadaan sa dinaanan namin kanina. Kaya lang sobrang dilim doon, nagpapags. Kaya dito lang kami dadaan sa Naga City. So, ayun. Let's go, let's go. Ayan yung pamangkin kong kasama, oh. Ayan. Bale yan ang dala-dala naming yelo ngayon na ay dugo. So ngayon ay tatravel na naman kami ng napakalayong babiyahe namin. Ayun. Oh.
Dito yan sa may DOH. Yung pinaka-main pala nito, nandun sa may Crown, sa may Crown Hotel malapit daw. Kung kailangan yung main, yung ano, yung resibo.
Ay, ito kuan, ito resibo, resibo.
So, oh, kung kailangan lang.
Oh.
So, let's go, let's go. So, ayan, nandito na kami mga katotski, oh. Ito na, oh. Karating lang namin. Galing Cebu City. Gabi eh. Ari pa di kaya ang ano? Ala, ari pa sa Japon, oh. Luuya, oh. Tatlo na ka-adlaw dira. Wala na kaon-kaon. Aksidente na sa akin. Bayaan na da sa.
Yung mga pamilya wala.
Wala, hindi alam. So, ayan. Sa surrender na natin to sa may laboratory. Tama ka makaple? Makaple?
Ito mo wrong number sir.
Ha?
Wrong number.
Number 10.
Ward 10.
Oo, ward 10. Ito na yung dugo. Kinuha namin sa Cebu City. DOH.
Aron na sir. Manawag kami dito sa taas.
Ikini ba?
Aron na na.
Ara, anong ara?
Dira ra na.
Manawag kami sa taas sir. Kay namin pirmahan.
Ah, sige.
Pas daw.
Gitpas?
Oh.
Hindi, ako ano eh.
Ge.
Kuwaon niya?
Git pass daw ba? Meron ta git pass.
Wala.
Naman ta git pass taas. Itong ID ba?
Ah.
Nga daw bisita karon.
Iya pala na. Iya lang na.
Uy. Hubog na da.
Kapoy na, kapoy na.
Mm. Daw ano na git.
Kapoy na kayo. Kapoy na sa biyahe, kapoy pasaka. Ang tao natin si Uy, pang.
Pangaon sa mo dito.
Okay. Huwag na naman nag-abot.
Pangaon sa mo dito.
Kamusta ka?
Gusto lang.
Nagmalas na yung hotel ah.
Oh, pag
Ha? Pag wala naman naabot? Wala pa rin na.
Kung layo ang biyahe.
Diin kamo nag-agi?
Sa ano? Ah, grabe may agian na mo eh.
Pangaon sa mo.
Dugay kami kay basta.
Oh.